Amin pong napag-alaman na ang inyong munisipalidad ng Santa Ana ay kasama sa anim na project sites na napili na matayuan nitong Marine Research Station ng DENR. Ano po ba yung magiging papel ng inyong tanggapan sa nasabing Marine Research Hub na ito?
Yeah, Ched, yung Marine Research or Marine Hub Station, actually hindi ito bago. Kasi kung titignan natin, ang Cagayan ay nasa sentro talaga ng key biodiversity areas. Yung key biodiversity areas kasi, ito yung mga tinalaga ng mga siyentipikong pag-aaral para sa mga uniqueness ng bawat species sa buong pulo ng bansa, no? So dito lang sa atin, dito sa Region 2, may anim tayo na biogeographic regions. So kasama dito yung part ng Northern Sierra, dito sa may Isabela, ang Peñablanca, Cagayan, itong eastern part ng yan sa Gonzaga, sa may Santa Ana, Lal-lo, no? So lahat nitong mga nasa Eastern Pacific Board, may mga unique characteristic dito and kasama dito ang Calayan Group of Islands and even Batanes. And ang pinakasentro talaga dito kung tutuusin sa probinsya po ng Cagayan ay nandito po yung tatlo o apat na key biodiversity areas, no? Yung tinalaga namin number 5, I think number 2, 3, 4, and 5. So that is part of the Palaui Island, the Babuyan Group of Islands, and yung cluster municipalities of Gonzaga, Santa Ana, even Lal-lo, Damagapit, no? Yung sa may MPL natin, and even the Peñablanca. So yung marine stations dito will look into the coastal areas of the entirety of Region 2 at ito yung magiging backbone natin in terms of decision making sa lahat ng mga coastal related activities. So dito magaganap yung ating mga scientific studies related to mangrove, seagrass, coral reef, no, areas, no, in the entirety of Region 2. Ang kasamang Ched, alam mo ba na ang kwan, itong areas na ito kasi eh, nandito yung tinatawag nating Kuroshio Current, no? Dito sa may eastern board. Particularly on this, itong Kuroshio Current, very important ito kasi dito nagsisimula yung flow ng tubig papuntang Taiwan and Japan.
Ibig sabihin, at umiikot lang ito, no? Flows back, pupunta sa taas and then babalik sa atin. So ibig sabihin, yung circulation ng tubig will also affect the organism and the distribution, no? Yung distribution nyo. So it cut across dito sa atin kasi lahat ng organisms, corals, seagrass and other related marine species ay nagsisirculate sa itong paraan.